Ah guys, meron akong announcement. Meron na naman tayong kasamahan na naka-achieve ng
one hundred K.
fifty thousand followers. <laughs> Kilala niyo kung sino? Nakangiti na. Upo ka na dyan. <laughs> Angel, ayan. Si Angel ay meron ng fifty thousand followers. Palakpakan naman! Palakpakan, Jeno! Hindi na palakpak. <laughs> Dahil dyan, bago ang lahat. Ayan.
May fifty K.
Bibigyan ko siya ng
Reward.
ay, meron na reward na. May cake, may cake, may cake. Mamaya mabuksan, mamaya mabuksan.
Sana kami din.
Tapos, bibigyan din natin ng one thousand. <laughs> Wow, wait lang. Buksan mo na para ano, mapicturean ka namin. Okay?
May ano yan.
Pipicturean muna kita bago ako magsalita.
Money cake yan, money cake.
Birthday to you.
Money roll.
Okay. Tingnan mo.
Money tas barya.
Sa prank.
Tapos barya yung nakalagay, piso-piso.
Fudgy bar. Square. Uy.
Harap mo rito para makita.
Happy birthday.
Pipicturean natin. Ayan.
Wow!
Harap mo, ayan. Wait lang.
Oh, pwede ako.
Okay. Ayan. Harap mo, ano, kunin mo. Kunin mo yung ano.
Chocolate! Angel and Joyce.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tama na.
Ipatong mo para may ano, ganon, ganon.
Tahan na. Uy!
Takip mo, takip mo,
Takip mo.
Uy, ano yan?
takip mo, please, takip mo.
Uy, ano yan?
Uy!
Ano yan?
Kasama to, kuya?
Tingnan mo, ano ba pangalan yan? Ano yan?
Resibo, malamang.
Resibo.
Opo.
May resibo. Resibo ng?
Cellphone!
<laughs> Upo ka muna dyan, upo ka muna, upo ka muna, upo ka muna, upo ka muna. Ayan, lagay mo muna dyan, upo ka muna, ayan.
Iyak ka na, iyak na yan, iyak na yan.
Yan kasama dito.
Upo ka muna, ayan.
Iiyak na yan.
Okay. Dahil sa,
Ayun na. Umay.
Uy.
isa ka rin sa, isa ka rin sa deserving talaga.
iPhone, iPhone.
Lagay mo sa gilid mo na yan, yan. Ayan, ayan, okay. Isa ka rin sa deserving talaga. Kunin mo yung pera mo, baka mawala. Ayan.
Ano to?
Isa ka rin sa deserving talaga na magkaroon ng ganito.
Tama na.
Kasi na, ayan, masipag ka rin, masipag ka rin mag-share. Tapos, alam ko nakikita kung ano ka talaga, nagpupursige ka para sa tumaas yung followers mo kahit pumapasok ka, okay? Tapos, ang galing, sa vlog dati, napakamahiyain mo. Tapos ngayon, napaka ano mo na. <laughs> Napakakapal na daw. Napakakapal na daw yung mukha. <laughs> Ayan, deserve mo to. Kunin mo. Ayan. Buksan mo. Sa'yo na yan.
iPhone, Charis.
iPhone fourteen Pro Max fully paid fully.
Dasal muna, dasal.
Akin na lang yung tote bag.
iPhone.
Fully paid dead.
iPhone.
Ah, ay!
Wow!
Yan, okay.
Sungsung.
Samsung Pro.
Sungsung.
Di, six sa kanya. A O five sa akin.
Ah, kasi wala na nung kagaya nung kay, ano, nung kay Chris yan.
A O five sa akin. Sa kanya A O six.
Tingnan mo. <laughs>
May umiiyak. <laughs>
Sini.
Wow. Pero mga kami. Pero eh,
Ayan, sa'yo na yan.
Thank you po.
<laughs> Ayan.
Kambal.
Ayan, bago ang lahat. Wait lang. Ang kambal. <laughs> A zero five yung kay Chris, tas medyo tumangkad ng konti. A zero six. <laughs> Ah, Angel.
Hindi siya na malaki.
<laughs> Angel, since sa fifty thousand followers ka na, tapos yan, may cellphone ka na rin. Malinaw yan kasi nasa fifty megapixel yan eh. Ah, one hundred twenty-eight gigabytes na yung binili ko para makapag-store ka ng maraming, maraming ano, maraming files para makapag-post ka. Okay, ano masasabi mo? Go.
Yan. Thank you po, kuya, at lalo na po sa mga followers ko. Thank you po sa inyong lahat. Yung mga iba ko pong followers ko, hindi ko kayo ma-replyan. Sorry kasi hindi pa ko pa na-open ng Messenger at yung mga chat nyo talaga is nasa Messenger request ko kaya hindi ko kayo ma-replyan. Thank you po.
Ngayon may bago ka ng cellphone, ano masasabi mo?
Ano po?
It's embarrassing.
Kasi di ba pasira-sira na yung cellphone mo, di ba? Kaya ayan. Ayan, makakapag-post-post ka na ulit. <laughs> Deserve mo yan, Angel.
Thank you, kuya!
Ito ba yung camera niya?
<laughs> Meron ding free yan na ano. Ang tawag na, nasa na yung free kanina? Tsaka yung ano, nasa na yun?
May charger.
Earphone, may earphone yan. Earphone yan, ayan, earphone yan. Ayan.
Thank you, kuya!
<laughs> Okay, okay. Ah. Uh, wala sa sasabihin mo, Angel, baka may sasabihin ka pa. Pwede ka mag-shoutout, yan, ganyan.
Shout out po kay ano, hindi ko alam kung paano i-pronounce yung pangalan niya pero Azel Montefa, ano?
Montefalco.
Basta yun na yun.
<laughs> Followers mo yan, followers mo.
Azel Monte Carlo. Siya po yung ano, yung pinaka, ano kong fan talaga. Kasi nag, lagi siyang nag-ano sa akin, lagi niya pa akong, yeah.
Mini-message, nagpapaganyan na, okay. Paano pa niya si Hazel, okay.
Thank you so much kasi nung dati po talaga is nag, parang may problema ko ganun.
Top pan.
Tapos kinakausap niya po ako na ano, okay lang yan, ganyan, ganyan.
Okay. <laughs> Okay, bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye!
Ah.